Isang mainit at masayang pagbati po ng International Women's Day sa inyong lahat. Natatandaan ko po yon, March eight dapat yon kahapon dahil birthday po yan ng aking kaisa-isang babaeng minahal sa aking buhay. Ito po. Sayang po, hindi ako pwedeng kumanta. Dalawang bagay po. Yung una, meron po kaming kaso ni Engelbert Humperdinck. Dinimanda niya po ako sa London sapagkat parehong-pareho ang boses namin. Nahirapan po yung judge sapagkat kahit papano niya pakinggan yung boses niya at saka yung boses ko, talagang walang pinag-iba. Sabi ng judge, mahihirapan talaga ako. Kaya ang gawin muna natin, kayong dalawa, kahit anong mangyari, huwag muna kayong kakanta. So meron pong temporary restraining order. Yung pangalawa po, nangako po ako kay P R R D na kung ako po'y kakanta, kailangan duet kaming dalawa. Gusto ko po sanang mag-celebrate tayo sapagkat kagaya ng sinabi ko, International Women's Day. Pero paano tayo magse-celebrate kung ang kalagayan po ng ating bansa ngayon ay napakahirap? Napakataas po ng presyo ng bilihin ngayon, lalong-lalo na po ang pagkain.
Natanong ko nga po yung isang lugar kamakailan dyan sa Bulacan, magkano na po ba ang isang kilong bigas ngayon? Magkano na po? <laughs> Natupad po ba yung pangako? Ang presyo po ba o singil ng kuryente ngayon ay mababa sa ating bansa? Ngunit ang pangako po ng batas, kailangan po maidulot sa lahat ng Pilipino ang kuryente, serbisyo ng kuryente sa murang halaga. Yan po ang pangunahing layunin ng batas na ginawa dalawampu't apat na taon na ang nakararaan. Hanggang ngayon, kabaligtaran po ang nangyari. Ang singil po ng kuryente sa ating bansa ngayon ay pinakamataas sa buong Asya. At ang nakakalungkot pa po, habang kayo ay nandito, alam po namin kayong lahat ay nagsasakripisyo sa inyong pamilya. Isipin po ninyo, yung pananatili nyo sa ibang bansa, hindi nyo nakakapiling ang inyong mga anak at mga mahal sa buhay. Napakasakit po noon. Ngunit, nagsasakripisyo kayo sapagkat gusto ninyong guminhawa ang kanilang buhay. Ganon din sana ang naisin ng bawat isa sa atin. Sana po'y makabalik kayo sa ating bansa na ang kondisyon ay hindi na ganito. Sapagkat pananagutan po ng Estado na pangalagaan ang lahat ng mamamayan. Ngunit ang nangyari po ngayon, ang katiwalian at korupsyon sa ating bansa ngayon ay lubog na ang ating bansa. Baka hindi po ninyo alam, halos thirty porsyento ng pera ng kabangbayan ay napupunta sa bulsa ng iilan. Ano po ang epekto nito sa atin ngayon? Lalong lumubha po ang kalagayan, ang kahirapan sa ating bansa. Bumagsak ang kalidad ng edukasyon. Bumagsak din ang kalagayan ng ating public service. Transportation, communication, pati po yung pangkalusugan, wala na rin po. Paano po ngayon at paano natin naasahan na kayo'y isang araw ay babalik sa ating bansa sa ganitong kalagayan? Kailangan po ay pagtulungan natin. Ang una po nating dapat gawin ay pakaingatan natin ang mga boto natin sa susunod na eleksyon. Malapit na po yan. Malapit na po yan. Nagsalita po yung mga kasama ko rito at humihiling sila ng inyong tulong na kaming lahat sana ay matulungan nyo na makarating sa Senado. Ito lamang po ang tanging paraan para sa ganon masolusyonan natin, maresolba natin ang napakalaking hamon at maraming problemang kinakaharap ng ating bansa. Wala pong ibang paraan. Hindi po mariresolba ang problema ng bansa sa pamamagitan ng ayuda. Ito na lamang po ang pinangangalandakan ng isang team na tumawag sa amin na Team Suka. Yung ayuda po ay economically unsustainable. It is politically conflicted and it is emotionally disturbing. Bakit po? Hindi po ganito ang paraan para palaguin natin at ibangon natin ang ekonomiya ng ating bansa. Alam po ba ninyo kung pinagsama-sama natin ang lahat ng mga ayuda na binibigay sa ilan lamang nating mga kababayan, ito po ay aabot sa halos dalawang daang bilyong piso. Pero hindi po nyo na itatanong ilan lamang ang nabibigyan. Hindi po lahat nabibigyan. Ang tansya po namin, sampung porsyento lamang ng mahihirap sa ating bansa ang nabibigyan. Sa makatwid, yung two hundred billion na ayuda ay nasasayang lang. Kailangan po yun ay gamitin para palaguin, para pausbungin ang ekonomiya ng bansa, sapagkat dito magmumula ang maraming kalakal, ang paggawaan, ang negosyo, at ito po'y magge-generate ng trabaho sa ating mga mamamayan. Dagdag na kita ang kailangan ng ating mamamayan. Yun po ang kailangan, hindi ayuda. Kaya ko lalapit po, sa, sasabihin po ninyo ito sa mga kababayan natin, sa mga kamag-anak ninyo sa ating bansa. Kapag sila ay may daladalang ayuda, tanggapin po ninyo, ngunit huwag kayong magpasalamat sapagkat ang ibibigay nilang ayuda sa mga kamag-anak nyo sa Maynila, yun po ay pera din ng bayan. Galing po sa ating buwis ang ibibigay sa kanila.
Huwag po kayong magpasalamat, sabihin po ninyo sa mga kamag-anak ninyo. Ito po'y pera ng bayan na pinadaan lamang sa kanilang kamay para, para siguro ipaisip nila o ipagkunwari na akala mo galing sa kanilang bulsa. Hindi po. Sabihin po ninyo sa ating mga kababayan, sa ating bansa, huwag po kayong masisilaw sa kislap ng konting salapi. Huwag ninyong ipagpapalit ang kinabukasan ng ating bansa. Huwag ninyong ipagpapalit ang dangal ng Pilipino. Yung sampung libong ibibigay nila, halimbawa, ang katapat po noon sa loob ng anim na taon, limang piso isang araw. Limang piso isang araw. Hindi po yan ang paraan para mabuhay ang ating mga mamamayan. Kawawa po sila, lalong-lalo na po kayong lahat na nandito. Tinutulungan po natin sila, ngunit hanggang kailan po ang pagtulong? Sa inyo't gusto, gusto ninyong umuwi rin at makapiling ninyo ang inyong mga mahal sa buhay. Dapat ang ating bansa, maihanda natin, maitalaga natin sa mga kondisyon na kapag ka darating ang panahon na kayo'y uuwi, ang ating bansa naman ang gaganti sa magandang sakripisyong ginawa ninyo sa panahon ng inyong pananatili sa ibang bansa. Yun po ang dapat mangyari. Dapat makapiling ninyo ang inyong mga mahal sa buhay sa lalong madaling panahon. At sa pangangalaga ng isang bansa na nandun po lahat ang biyaya, kayang-kayang mabuhay ng marangal at disente ang ating mamamayan. Ako po, nagsakripisyo din. Dahil po sa aking kagustuhan na maitanghal natin ang katwiran at ang mga tuntunin namin sa House of Representatives. Nagalit po lahat sa akin ang lahat ng leaders ng House of Representatives sa pangunguna po ng aming speaker. Ayaw kong sumali noon sa paghihiring, sa pagdinig, sa prangkisa ng S M N I sapagkat mali ang kanilang gagawin. Doon po unang nagalit sa akin ang leadership ng House of Representatives. Lalong-lalo na po nung dumating ang Quadcom.
Lalong mali sapagkat walang gagawing mabuti kung hindi usigin, i-prosecute, i-persecute ang dating Pangulo ng Republika. Sa galit po nila sa akin, tinanggalan, hinubaran ako lahat ng committee. Pati po yung aking membership sa Commission on Appointments, tinanggalan po ako lahat. Pati po ang allowances na dati binibigay po nila sa akin, tinanggal na rin po. At ang higit na nakalulungkot po, pati yung pinadadaan ng mga guarantee letters na pampagamot sa mga may sakit, pinris pa po nila. At sa palagay po nila ay mapaparusahan nila ko. Hindi po. Ang pinarusahan po nila, mga kababayan natin, gusto nating ipagamot at makabili ng gamot. Ganyan po ang klase ng namiminuno sa House of Representatives ngayon. Pagsama-samahin po ninyo yung boses ninyong lahat, pag isang tinig tayong lahat, ipaalam natin hanggang sa Tacloban kung sino yung tao na yon na may kinalaman sa pagpapahirap ng ating bansa. Katapos-tapusan, makikiusap kaming lahat. Sana po, lahat ng mga kasamahan, kasama ko po sa P D P Laban. Kahit na kami po'y pinaglihi lang sa suka, pagtiyagaan nyo na po kami. Ngunit sinasabi namin sa inyong lahat, kaming lahat ay may asim. Hindi po kagaya ng kabila na hindi ko na alam kung ano ang amoy nilang lahat. Salamat po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkakataong ibinigay niya sa atin para magkita-kita tayo sa araw na ito. Isang makasaysayang araw po ito. Natatanawin kong malaking utang na loob sa aking buhay. Itatala ko rin po ito na personal kong experience at hindi kakalimutan habang ako'y nabubuhay. Sana po kaming lahat ay makabalik sa lugar na ito para pagsaluhan natin ang ating pinagsamahan sa araw na ito. Lalong-lalo na po kung kaming lahat ay babalik dito bilang ganap na senador ng ating republika. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat.